Good morning everyone. So today, ayusin natin yung mga, saan ka galing anak? Market? Ayusin natin yung ating mga pangnegosyo-negosyo na konti-konti. Anak, excuse! Kasi maglalagay tayo ng ano, ililipat natin yung, excuse me, sana yung ano natin? So, yung mga saging na yan, ilalagay ko sa sako. Tapos may dalawang sako dito. So, siguro, ilagay ko siya dito sa may plastic. Kasi, kailangan naka-plastic sila. Sana yung kaldero ko, anak? Ay, ito. So, para mahinog siya agad, ito yung ilalagay natin. Lagay natin yung ano na, yung dito. So, maglalagay tayo dito ng mga saging para mahinog sila agad. Kasi kung wala siyang plastic, mahirapan din siyang mahinog. Ay, hinog na yung ano, oh. Ito, oh. Hinog na siya. So, isang ano lang siguro yan. And then, maglalagay ako ng ganito. One. Hindi ko alam kung anong mangyari pag nasobrahan. Baka mabulok na yung mga saging natin. So today, gagawa na naman ako ng turon malagkit para bukas kasi paninda namin bukas ng umaga para sa school. Kaya man.
Mapakopyo atad bonde man stop money.
Tino?
So, 5 pesos bawat isa ang benta ko nito. So, ganyan siya kalaki. Yan. Tapos, lalagyan ko siya ng toppings na, lalagyan ko pa siya ng toppings na ube. So, kasi ube yung flavor niya. So, lalagyan ko siya ng toppings na ube. So, hindi na ako mag-aano. Hindi na ako maglalagay ng sugar. Ito na yung nagawa ko. So, ayan. So, isa't kalahating takal lang sa takalan namin ng bigas yung niluto ko. Dahil hindi naman siya pwede masyadong marami dahil elementary lang naman yung pagtitindahan namin. Dahil yung high school, sobrang layo dito sa amin. Good morning, guys. So, it's 2 a.m. in the morning. It's Tuesday. So, happy Tuesday! So, dahil nga maaga ako nagising, dahil kanina, 1 a.m. pa lang gutom na ako. So, dapat matutulog pa ako hanggang 3. Pero hindi ko na nakakayanan. So, hindi ako nakakatulog ng gutom. Kasi, pag nagigising ako sa madaling araw, nagugutom ako. So, gagawin ko na lang, gagawa na lang ako ng turon na saging para mamaya. Magpiprito na lang ako. So, babalatan ko muna yung saging para mamaya magbalot na naman ako. So, kagabi, nakapagbalot na ako ng turon na malagkit. So, ilalagay ko siya doon. Kahit gatas lang naman yung naiinom ko kapag gutom ako sa madaling araw, okay na yun. Kasi, mas maganda talaga yung mainit na tubig sa tiyan, lalo na sa madaling araw. Ayan, at tapos ko nang balatan yung saging and nahati-hati ko na siya. So, kailangan ko siyang hatiin dahil masyado siyang malaki. So, dapat kalahati lang siya. Tapos, magbabalot na ako ng turon.
Ayan, may wrapper ako dito, 100 pieces yung binili ko kahapon. So, yung iba, nagamit ko na doon sa, ano, sa malagkit na turon. So, ngayon, magbabalot na naman ako. Kasi maya-maya lutuin ko na lang din to. Kasi hindi na rin ako makakatulog dahil nga kanina pa akong gising dahil nagugutom ako. Ayan. So, yung gagawin natin ay lalagyan natin siya ng ito. So, wala akong stand. So, ayan. Ito yung ano, wala akong kutsara sa ano. So, wala akong kutsara para sa sugar. Ito na lang. Kailangan natin siyang lagyan ng sugar sa loob. Ay, sobrang laki niya. Pero okay na yan. Maganda nga yan. Ganyan. So, malaki siya. Then, babalutin ko na siya dahil useless din naman kung matutulog pa ako dahil maaga na, umaga na rin naman. So, ganun lang, paulit-ulit lang yung gagawin natin hanggang sa matapos. Ito. And then, ito. Ayan. Kasi very simple lang naman yung paggagawa ng turon. Maliit yung ano, yung wrapper na nabibili ko kasi walang ano, walang ibang ano, yung sabihin na pagpilian. So, pare-pare, ay, ano ba yan? Bakit asukal yung nilalagay ko? So, tubig pala. So, tubig lang yung ila-lock ko dito dahil hindi naman tayo mayaman. So, kung mayaman, itlog yung nilalagay. Sobrang laki. Ang ano niya. Kasi kalahati siya, hindi ko na siya hinati. Ang laki ng ano ah. Buti na lang, hindi pa ano yung hati ko. Kasi kung hindi, hindi siya mabalot sa wrapper. Ayan, may pusa, ano na siya. Maaga din siyang gumising. Siya, no. Hindi na siya umaakyat siya, hindi siya makakaano. Naghahanap siya ng paraan na makaakyat siya dito sa lamesa. Shh.
Tsaka gusto niya pumasok dun sa kabilang kwarto. Kasi kumakain ng ano yan. Kumakain ng paninda ni Mother. So, nakapagbalot na ako ng aking turon na saging. So, ngayon naman magpiprito tayo. So, ito na yung turon saging. Sobrang bitin yung balot niya kasi maliit siya. Pero okay lang yan kasi pinagtiyagaan ko naman and nabalot naman siya. So, magpiprito muna ako. Dito na ako sa kusina namin. So, nakapagsombrero ako dahil nga madilim pa dito. So, nasa labas yung kusina namin na di kahoy. So, kaya kailangan ko magsombrero. So, andito na yung dalawang piprito kong ano. Ito yung sa saging at ito yung sa ano, sa turon na malagkit. So, unahin ko lang yung turon na malagkit para ayan. Maingay na yung manok ni brother. Unahin ko yung malagkit na turon kasi hindi ko na ito lalagyan ng asukal kasi yung ano, kasi yung saging lalagyan ko pa yung asukal pagkaluto. Sila. So, masyadong magulo yung pagka-video ko dahil hawak ko yung camera ko. So, kailangan kong damihan yung ilalagay ko dahil yung mantika ko baka maubos, so wala akong extra mantika. Hindi ako nakabili kahapon, nakalimutan ko. So, sa kakatipid ko, wala na akong panluto. 5:47 a.m. in the morning. So, katatapos ko lang kanina, alas 2, uminom ako ng gatas. Pero ngayon, kape na yung aking iniinom kasi maaga na. Then, natapos na rin ako magluto. Ito yung turon saging and ito yung turon na malagkit. So, yun lang po for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!